Baka isipin ninyo, wala na
Siya na wala na internet.
halos wala na po tayong oras.
Nawala? Oo nga, inaubos yung oras.
Naubos ang oras natin.
Ang dami pa naman namin pag-uusapan. But anyways,
Maraming maraming salamat po sa pag-support, sa panonood nyo kasi 55. Sige.
kaya nga. So, ratsyadahin na lang natin to.
Okay, MC at Lassy kumpirmadong pinalaya sa Showtime. May mas malalim raw na away kay Vice Ganda.
Lalim raw na away kay Vice Ganda. Actually, makikita mo wala na rin sila sa mga schedule ng Comedy Vice. Pag tinignan mo yung Facebook account, wala doon yung Mondays to ano, hindi na sila nakikita. So sabi nga nung source ko na nakachika ko, parang bukod pa doon sa nakita nilang vlog, may mas malalim pang ano, problema.
Parang doon yata yung sa hindi, doon sa vlog na yon, parang yun yata yung yan yata yung pagkakataon para ayusin.
Doon nag-trigger. Ah. Okay, so oo nga.
Kaya lang hindi yata nangyari or something. Hindi ko alam kung bakit.
Pero nag-kiss and made up sila after that, eh, di ba?
Yun na nga eh. May ano kaya, meron kayang dahilan na yung mga, di ba kasi sabihin na natin si Cristy Fermin, di ba? Parang ang dami niyang alam about Vice.
Okay. Okay.
Siguro isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon din ng problema. Paano lumalabas yung mga problema at na-share?
Because ang feeling niya, ang source.
Baka nga. Sa akin lang ha, hindi ko alam ha. Pero ang tanong ko ngayon,
Pero syempre, kung ikaw naman si MC at Lassy, mas close ka naman kay Vice over ano.
baka may pinagkukwentuhan yung dalawa. Pero ako, eto ngayon yung panahon na hahamunin ang galing ni MC tsaka ni Lassy nang wala ang anino ni Vice.
Nabuhay ba sila? Sumikat ba sila nang wala si Vice?
Hindi ibig sabihin,
<clears throat> That's the question. <clears throat>
well, no doubt na nagbigay talaga sa kanila ng fame ay si Vice.
Si Vice.
Ngayon nga, ito Dito sila mahamon yung galing nila.
Kaya nilang tumindig sa sarili nilang paraan.
Oo. Nahamunin kung paano magagawa ang sarili, ma-maintain yung kasikatan nila nang walang anino ni Vice.
Pero ako naniniwala na mas close talaga itong dalawang ito kasi nagsimula silang magkaibigan nang hindi pa nila kilala si Vice.
Mm.
Yon, di ba? Kinikwento naman ni Lassy na yun nga, nagsisimula pa lang sila, magkaibigan na sila ni MC, sabay sila nag-audition. Habang nag-audition sila, nasa si Vice Ganda nanonood. So mga time na ganun. So feeling ko mas walang iwanan tong dalawang ito.
Mm.
Kaya siguro kung sinabi na wag na muna yung isa, baka sumama yung isa.
Abangan natin, sino ba ipapalit ni Vice sa dalawang to? Dahil may mga
Parang kailangan ba nang ipapalit? Tingin mo,
hindi kailangan kasi ni Vice na merong iba eh.
naka-banter. Eh, banter naman yan si Jhong Hilario tsaka si
Na meron sa kabanter or something. Hindi, sa mga concerts, sa mga shows.
Asa Con. Naku, napakadali niyang makahanap at malamang, di ba?
O yung mga ganun. Kaya
Si Petit at si Negi. Oh.
aabangan natin yan.
Hmm.
Kasi si Petit meron din siyang, alam mo naman, nakakatayo naman na si Petit.
Ah.
Kasi nalumpo siya dahil. <laughs> Charot.
<laughs> Saan mo naman nakuha yun?
Hindi, nakakatayo naman siya. Ibig sabihin, meron siya sariling career.
Sa sarili ng paa. Okay. Totoo naman yun.
Di ba si Negi ganun din?
Si Negi lalo.
Siguro ang kailangan ni Vice, yung mga hindi pa talaga na-establish ang pangalan. Marami yan. Marami yan sa Vice Comedy Bar. Pero ako, nanghihinayang lang ako din sa samahan ng mga ito. Di ba pag lahat kasi ng project ni Vice magkasama itong dalawang ito. Ngayon, I'm sure naman, darating ang time na magkakaayos itong mga ito.
Mm-mm.
Kaya lang, sabi na, it's never gonna be the same again.
Ah, talaga. Ako naniniwala ako na pag super close kayo, magkaibigan kayo, pag nalamatan, mas mahirap. Mas matindi yung impact.
Mm-mm. Kaya nga, yun nga.
Mm-mm.
So,
Ako personally, na-experience ko kasi yung ganun eh. Yung parang sobrang close natin, nung nagka-damage, parang ako na mismo yung, ganun pala yun. Ano? Kasi pag may ginawa sa'yo hindi masyadong close, okay lang eh.
yun na nga eh.
Pero pag kaibigan na kaibigan mo,
Eto bang dalawang to, minamanage ni Vice? Or, kasi si Chad Viva yun eh.
hindi. Ah, ah.
Di ba? Baka minamanage or something. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Gusto ko nga kunin tong dalawang to sa mga show, kaya lang hindi ko alam kung saan at kung papaano. Siyempre, pag may manager, mas lalong mahirap makipag-negotiate.
Ah. Si Lassie siguro baka pwede mong contact pag ganyan. But anyway, sana maayos pa rin. Pero katulad ng sinabi mo, it will never be the same again.
Sana maayos. Oo, sana maayos at saka sana ma-challenge itong dalawang ito na to stand on their own feet.
To stand on their own. Correct. Tingin ko kaya naman. Mm-mm.
Oo, kaya naman. May mga gano'n naman eh. May mga gano'n pagkakataon kasi na napahiwalay ka pero it turned out na mas nakabuti pala sa'yo.
Oo. Yes, may mga ganun naman.
Diba? Umalis ka sa isang lugar, lumipat ka sa ibang work, pero mas nag-excel ka pala doon ng bonggang-bongga, mas pa.
Mm. Oh well.
Eto na, Andrea Sam Agaw, eksena sa Zeinab Ray wedding.
Ayun lang, at least ano, pina-flaunt na talaga yung ikaw naman yung si Andrea, gano'n naman yung jowa mo.
Si Sam Bumatay ba ito?
Flaunt. Yes, charot. <laughs> O, di ba? Tangkad ni Andrea Ilang sa basketball player na masyongkad talaga.
Oh, ang hilig talaga ng lola mo sa ano, no? Basketball player. Good cuts din naman kasi si Andre.
O.
Ang swerte din naman tong si Sam.
May ganun talaga pag maliit ka, mahilig ka sa matatangkad, no?
Eto, hindi na natin to dapat pag-usapan dahil hindi naman talaga yata totoo.
Okay.
Nagpakalat na may anak na sina Xian Lim, Luis, kakasuhan ng libel.
Pero grabe kasi. Ito grabe kasi, akala mo talaga totoong-totoo.
Dahil meron pang minor.
Merong bata pang karga-karga. Actually, 2019 pa yung pelikula nila, kaya nagtataka ako bakit hanggang ngayon eh. Alam mo, minsan nga sa press con, may mga patutsada pa rin na ganyan.
Mm-mm.
Kine-question nila si Luis kung nagkaanak ba talaga or what.
Tumaba kasi si Luis, di ba?
Oo. Tsaka,
Tapos nawala rin for a while. Ito parang Julia Montes.
Naalala mo na interview natin siya.
Ay, isingit Julia Montes. Pero hindi naman, malalaman natin nagkaanak ng isang artista pag sila mismo ang umamin.
Pag nagsabi, ah talaga, eh kung nila aminin.
Di ba, for the longest time kasi, di ba, itong si Nadia at si Baron, sinasabi may chismis, blind item, na nagkaroon sila ng baby.
Oo. Pero alam naman natin na meron na. Kaya lang di mo, si Aubrey Miles, alam mo nung araw na may anak.
Ako hindi ko alam na meron.
Kahit hindi niya inaamin.
Kasi nakita ko kasi si Aubrey na may mga kamot.
Ah, so, pag may kamot, ba't ikaw marami kang kamot?
Hindi, may kamot kasi dito, natutulog po dito sa katawan ko yung pusa kapag ka nag-iinat. <laughs> Kapag ka nag-iinat, nakakalmot niya.
Oh, so hindi yan dahil naging nagpregi ka ng anak ka, kundi dahil sa pusa.
Ay, nakakaloka lang kay Aubrey. Super, super deny siya noon.
Oo, talagang without bath.
Sinabi ko, kung hindi ka nagkaanak, bakit may kamot ka? Kasi tumaba daw siya.
Ah, tinanong mo ganun?
Tumaba daw siya.
Naku, mas matitindi pa yung mga chika doon. Anyways, ayun, so,
So, eto na nga. Senator Grace Poe, Lovi Poe, puring-puri sa pagmamahal kay Ronian.
ayan na lang yung picture na lang, nakakatuwa ka.
Bakit naman hindi?
Hindi, kasi may mga pamilya, may mga magkakapatid na hindi. Pero ito nakikita mo yung closeness nila, yung pagdadamayan nila. Ako, isa lang ang nakikita ko doon dahil kay ano pa rin, Susan Roces pa rin.
Wala silang choice.
Hindi, may choice naman na wag maging close eh.
Wala silang choice dahil hindi naman sila pinalaki ng kanilang ama na si FPJ nang hiwa-hiwalay sila at watak-watak sila.
Mm. Oo.
From the start naman, hindi naman tinago ni The King yung pagkakaroon niya ng anak sa iba't ibang babae.
Oo.
At hindi rin niya itinago to kay Lovi. Hindi rin niya ito tinago kay Ronian.
Oo.
Hindi ba?
Pero yun nga, si Susan din syempre, naging susi. Kasi syempre, maganda yung <laughs> maganda eh.
Mm-mm. Susan and Susie.
Maganda ang kumbaga, hindi niya binuhay sa mga masasama.
Hindi, ito kasi si
May iba kasi ganun eh, na huwag kayo nga ano dyan sa ano, kapatid dyan sa
Senator Grace Poe kasi, hindi naman siya pinalaki na ano lang siya, na akin lang to ha, hindi kayo kasama dito, mga ganon.
oo, na
Hindi siya pinalaki ng ganon. Kasi sabi ko nga sa'yo, magandang pagpapalaki ng mag-asawang Susan Roces at si FPJ dito kay Grace Poe. Meron kasi mga ganyan na hindi talaga nire-recognize.
Okay. Oo. Marami, marami. May mga kakilala ako na hindi talaga nire-recognize.
Mm. Mm.
Meron nga yung iba talagang pag pinag-uusapan na, oy, may kapatid ka saan, ayaw talaga nilang pag-usapan.
Oo, oo. Yung nasa ano na yan eh.
Pero dapat talaga ang magulang, halimbawa ang tatay, pag may mga anak siyang ano, kailangan pinagmi-meet niya talaga eh.
Tsaka dugo talaga kasi.
Mm-mm.
Magkakadugo kasi ito. Tsaka dugo talaga ni Lovi tsaka ni Ron.
Yes. <laughs> Ayoko rin po.
Hindi naman lingid yan.
Na ano,
Hindi lingid na talagang dugo naman talaga.
totoo naman.
Totoo naman, oh. Diba? Siyempre pagkadugo mo, di go-go lang.
Yeah, ito kasi si Lovi kay Rowena Moran.
Oo.
Kay Anna Marie naman si <laughs> Ronian po, di ba?
Si Ron, oh, si Anna Marie.
Ayan.
Kala ko sabi mo, eto kay ano.
Ano yun? <laughs> Ayan na, naihabol pa rin natin. Medyo kinapos lang tayo sa dulo, no?
Maraming maraming salamat po.
Bukas na lang natin pag-usapan yung mga iba.
Eh, huwag na natin pag-usapan, na pag-usapan na natin. <laughs> Okay na yan. Maraming maraming salamat po. Ako po, conscious na conscious talaga ako sa dede ko. Ako po,
Siya po ang nag-iisang Ray Bubay.
hindi pa nakikita ang bobay. Laki ng braso ko. Nagmukha tuloy akong borta. Ano ba yan? Kasi nag-work.
Ray Borta.
Borta ang bakla. <laughs> Nag-gym kasi ako dati. Oh, the one and only Rey Fresh Pumaloy na palagi pong tinatanong left and right, back and front, top to bottom. Artista ka ba? Hindi po. May bubay lang po. <laughs> At lang po akong braso. At maganda.
Okay.
Mm.
At ako naman ang nag-iisang Dondon Sermino na hindi magpapakabog sa kahit na anong showbiz online talk show sa loob at labas ng DWAR Abante Radyo. Again, <laughs> at ito ang talpakan ng chika, AE Mini.
At ito ang, ano ba? Talpakan ng chika. Minin, bye-bye.
Ano ba yan? Kinapos pa.
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalok sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa DWAR Abante Radyo.